So guys, magandang umaga guys. Andito pa sa taas ang bangka natin guys, oh, hindi pa naibaba kasi uh, low tide pa guys, hubas pa. Dako pang hubas guys, oh. Ma, ano pa, hindi namin makaya kami lang. Masayad ang pala. Maya-maya na lang guys kay mag magtaob ni guys karon. Anam-anam na pagtaob. O diha ko karon guys nangita kog hipon, wa may hipon. Ah, karon pa lang ko nag saka, basa pang buhok na nako. Karon taod-taod guys, amo ni iubos ang lantsa. Kay kuan pa, hubas pa. Hindi pa taob. Masayad pa ang masangkop ang pala sa bara sa yuta. Tugkad pa ang pala og timon. Karon taod-taod amo na ni iubos kay nagtaob man eh. Mupalit na lang mig paon karon guys, mupalit na lang mig hipon ngadto sa unhan. Dito dapit sa may beach, tuwa man dito ang hipon karon. Dapit sa Lotus Beach. Mupalit na lang mi. O sige guys, mo update na lang ko niya guys. Pag tuwa namin nga to guys, mga wil na, managat na. O dinhi lang anay kutob guys, unya na lang sab. O daghang kayong salamat guys sa inyong pagsunod sa among mga videos, sa among mga content. Maraming salamat guys. O dito lang muna guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Ikaw na.
Dito na tayo guys sa payaw natin guys. Uh, simula na kaming manghanap ng manghuli ng isda. Pasensya na guys nga iba ang boses ko guys kasi inubo ako guys. Meron akong parang parang nilalagnat ako. Sipon, ubo. Kahit kahit mayroong parang iba ang pakiramdam guys, tuloy lang pag panagat guys. Hindi pa rin na ano, wala pa rin pahinga guys. Maalon ngayon guys, oh. Nagkawala pa guys yung isa.
Kiskis guys. Meron sigurong pressure ngayon guys. Parang ibang ano, parang ibang direksyon ng hangin, iba-iba. Guys, dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit ako mag-update doon na sa bahay guys. At maraming salamat guys sa pagsubaybay, pagpanood. At maraming salamat sa walang sawa niyo pagsuporta sa amin mga content. Guys, bye bye guys. Ingat kayo palagi.
Two hours later.
So guys, magandang hapon guys. Ito lang nakuha natin ngayong araw guys. Uh, walong pinggan lang guys. Ito guys, halo-halo lang lahat guys. Halo.
Halo lang lahat guys, kay walang iba guys. Walong pinggan lang lahat na ipon guys. Kasi malakas naman ang alon doon sa laot. At uwi kami ka pag ano guys, pag malakas na ang hang, hangin pati alon, uwi kami kaagad. Kasi nag maglutide na naman ito. Hindi na maangat ang bangka kung mamaya pa kami umuwi. Ito na saka gihapon namin guys sa lagayan ito. At dito lang muna guys. Maraming salamat guys sa pag panood palagi sa mga content namin. At maraming salamat din sa pag walang sawa pagsuporta ninyo guys sa amin. Maraming salamat guys. Bukas na naman ulit guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi guys. Bye bye.